Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 12 na ng tanghali.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, Pangulong Marcos, ipaubaya na sa COMELEC ang validation ng mga pirma sa People's Initiative na layong amyendahan ang konstitusyon.
Voters registration para naman sa midterm election, maaaring mahinto kung mauuwi sa plebisito ang mga ikinakasang signature campaign ayon sa COMELEC.
Pangulong Marcos, muling nanindigan na hindi ho nito kinikilala ang hurisdiksyon ng ICC sa Pilipinas.
Pastor Quiboloy naman at iba pa nitong opisyales, maaari umanong maharap sa life imprisonment kung mapapatunayang totoo ang mga akusasyon.
Umano'y disadvantageous na contract na pinasok ng PCSO para sa e-Lotto, pinaiimbestigahan sa Kamara.
Isa naman namang umanong illegal recruitment company na nag-aalok ng mga pekeng trabaho may ipinasarabon ng DMW.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, ito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw na ho ngayon ng Martes mga kabrigada, January 23, 2024. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Aika Constantino.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, hahayaan daw ni Pangulong Bongbong Marcos ang Commission on Elections na i-validate ang mga pirma para ho sa People's Initiative na layon nga hong amyendahan ng 1987 Constitution. Sa ambush interview, sinabi ng Pangulo na trabaho na ng COMELEC na siguruhing tama ang mga pirma para ho sa petisyon at hindi ho sila sapilitang pinalagda o di kaya na may hindi talaga naintindihan kung ano ho yung kanilang pinirmahan. Una na nga ho kasing inirereklamo ng ilang mga mambabatas na mayroon daw mga pumirma rito sa pag-aakalang para ho yan sa ayuda. Sabi ni Marcos, kung meron daw makitang suspicion at mapatutunayang bayad ang mga pirma ay hindi ho yan tatanggapin ng COMELEC. Bago ho yan, una nang sinabi ng poll body na bukas yung kanilang tanggapan para ho sa mga nais bumawi ng kanilang mga pirma.
Humahataw! Brigada Balita Nationwide.
Nanganganib naman na matigil ang Commission on Election na COMELEC registration para sa nalalapit na midterm election sakaling mauwi sa plebisito ang ikinakasang signature campaign. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudiangco ay sinabi nito na sakaling magtagumpay ang mga nagsasagawa ng People's Initiative na makumpleto ang 12% ng mga pirma ng kabuang botante sa bansa at makapagsumite ng petisyon ay uusad ito sa verification.
Kapag ka po talaga ang petisyon ay naging sufficient in form and substance, iuutos na po ang verification. Hindi po uubra na sabay pong gagawin ng local officers namin yung pagpaparehistro and at the same time ay nagpapa-verify. Bakit po? Ang tao po ang election officer po namin kada munisipyo at syudad, iisa lamang.
Ayon pa kay Attorney Laudiangco, kung sakaling kakayaning matapos ang verification sa loob ng 100 days, ay maaaring magtuloy ang registration, ngunit kung kakapusin sa oras ay hindi pa rin ito papayagan ng batas.
Ay kapag ka po talagang magseset na ng plebisito ang COMELEC. Ayon po kasi sa Republic Act 8189 o yung Voters Registration Act, kapag ka po 120 days before a regular election or 90 days before a special election gaya ng isang plebisito, ay bawal po sa batas na magparehistro pa ang COMELEC.
Kung maaalala, sa darating na February 12 ay mag-uumpisa na ang voters registration na tatagal hanggang September 30 ng kasalukuyang taon. Una rito, binalaan ni DILG Secretary Benhur Abalos ang mga barangay at iba pang public officials na makikilahok sa signature campaign para amyendahan ang 1987 Constitution na papatawan ng kaukulang parusa.
Brigada Balita Nationwide.
11 distrito sa NCR nakapagpasa na raw ng mga lagda para huyan sa People's Initiative. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
11 ng mga distrito sa Metro Manila ang nakapagsumite ng kanilang lagda kaugnay ang People's Initiative para sa Charter Change. Ayon sa Commission on Elections o COMELEC, ilan sa mga lagdang ito ay mula sa Makati, Maynila, Caloocan, Navotas at Quezon City. Batay sa datos ng COMELEC, noong nakaraang linggo ay umabot na sa mahigit 800 ang natanggap nilang signature forms mula sa iba't ibang lungsod at munisipalidad. Sa sandaling magkaroon umano ng formal na petisyon, susuriin ng tanggapan ang mga pirma upang malaman kung talaga bang galing ang mga ito sa tunay na mga botante. Patuloy namang hinihimok ng ahensya ang publiko na agad na i-report sa kinauukulan kung sapilitan o pinipilit silang lumagda sa naturang signature forms para sa isinusulong na People's Initiative. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Pangulong Marcos naman muling nanindigan na hindi nito kinikilala ang jurisdiksyon ng ICC sa Pilipinas. May detalye ng balita, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling nanindigan si Pangulong Bongbong Marcos na hindi nito kinikilala ang jurisdiksyon ng International Criminal Court o ICC sa bansa. Sa ambush interview sa Pangulo sa Quezon City kaninang umaga, sinabi nitong ikinukonsidera niyang banta sa soberanya ng Pilipinas ang ICC. Pero kung bibisita anya sa Pilipinas ang ICC bilang ordinaryong tao, ay papayagan sila. Pero hindi raw makakaasa ng tulong ang mga ICC investigators kung magsasagawa sila ng investigasyon na hinggil sa war on drugs ng nakalipas na administrasyon. Sa katunayan, binabantayan daw sila ngayon para matiyak na hindi sila makakalapit sa kahit anong ahensya ng pamahalaan at kung makakalapit man, mahigpit ang direktiba nito sa mga government agencies kasama ang mga pulis na huwag tumugon sa itatanong ng ICC.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kuha naman tayo ng update dyan ho sa investigasyon ng Senado hinggil sa di umano'y mga pang-aabuso raw ng simbahan ni Pastor Quiboloy. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality Chairperson Senadora Risa Hontiveros sa kasalukuyang pagdinig na hindi normal ang child abuse. Ito ay matapos ngang kwestiyonin ni alias Nina kung ito ba ay normal lang dahil naranasan niya umano ito sa ilalim ng Kingdom of Jesus Christ o KOJC. Ayon sa naratibo ni na alias Nina, alias Sofia at alias Amanda, nakaranas umano sila ng panggagahasa. Ito nga ay mula mismo pa kay Apollo Quiboloy. Samantala ayon kay alias Jerome, menor de edad pa lamang siya ay inutusan na siyang magsulisit sa iba't ibang mall habang gumagamit ng mga peking ID. Maliban pa ron, inutusan din umano siya na ipukpok ang kanyang ulo sa pader hanggang sa ito'y dumugo dahil nga sa rasong nakipag-date siya. Kaugnay nito, tiniyak naman ni Hontiveros na kakaharap si Quiboloy at maging ang ilang opisyales nito sa life imprisonment kung mapatutunayang totoo ang mga akusasyon laban sa mga ito. Samantala, nilinaw naman ng nasabing komite na nagpadala sila ng investigasyon kay Quiboloy, ngunit wala naman silang nakuhang kumpirmasyon mula rito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nadaragdagan pa ang mga naaapektuhan ng shear line sa Davao at Caraga Region ayon sa Office of Civil Defense o OCD. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay OCD spokesperson Director Edgar Posadas, sinabi nito na may mahigit na sa 173,000 families ang apektado ng nabanggit na sama ng panahon habang patuloy na lumulobo ang danyo sa agrikultura na umaabot na po sa halos 80 million. Kaugnay nito, muling madaragdagan naman ang bilang ng mga nasa ilalim ng state of calamity.
Meron na tayong 26 lahat-lahat na gustong magpahayag po sila na magde-declare sila ng state of calamity.
Ah, gano'n.
Sa ngayon po, meron tayong 10 na nagdeklara po ng state of calamity. Maganda po itong mekanismo. Una po, mas mamomobilize nila yung kanilang QRF, no? Yung Quick Response Fund nila. Pangalawa, medyo hindi po nagtataas yung presyo ng mga bilihin.
Siniguro naman ni Director Posadas na sapat pa ang pondo ng local at national government para sa mga kababayan na naninirahan sa 8 probinsya sa Region 11 at Caraga.
I would like to assure everyone, no, yung ating mga kababayan, mga kamag-anak, na kung sakaling hindi ma-provide po at may kulang, no, na ma-identify ang lokal na pamahalaan, nandyan po ang ating regional resources, maaari po iparating yan doon sa ating mga regional offices, or kung hindi man po, kung kulang pa dito po sa taas, meron po tayong sapat na resources para tugunan.
Brigada Balita Nationwide.
Aerial survey isinagawa raw ho para makita yung epekto ng shear line sa Davao Region. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nagsagawa ng aerial survey ang mga otoridad sa pinsala ng baha sa Davao Region dulot ng shear line. Sa ulat ng 10th Infantry Battalion ng Philippine Army, dito nakita na 50 mula sa unang iniulat na 154 na lugar na binaha, ang baha pa rin hanggang kahapon. Samantala, nakadeploy na rin ang mga mobility assets ng Philippine Army para tumulong sa relief at rescue operation. Nakahanda ang kanilang mga military trucks at iba pang resources para umalalay sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC ng mga apektadong probinsya. Tiniyak ng militar ang tulong at suporta sa mga apektadong komunidad sa panahon ng sakuna. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Muli naman binigyang diin ni Senate Committee on Health Chairperson Senador Christopher Bong Go na ang kalusugan ay katumbas ng buhay ng bawat Pilipino. Ayon kay Go, tiwala siyang makatutulong ang pagpapatayo ng Super Health Center sa pagtugon sa pangangailangan ng mamamayang Pilipino na nasa grassroots community. Kaugnay nito, tiniyak niyang mayroon na silang sapat na pondo para sa konstruksyon ng 132 na Super Health Center. Ayon po sa senador, sa pamamagitan nito ay madedecongest na ang mga ospital.
Brigada Balita Nationwide.
Ito raw hong disadvantageous na kontrata na pinasok ng PCSO para sa e-Lotto. Abay, paimbestigahan na raw ho yan sa Kamara. Brigada Haji Camino, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Pinasisilip ni Surigao del Norte 2nd District Representative Robert Ace Barbers sa Kamara ang umano'y disadvantageous contract na pinasok ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO para sa e-Lotto. Batay sa House Resolution No. 1547, nais ni Barbers na paimbestigahan ang kasunduan ng PCSO sa pamamagitan ni General Manager Mel Robles at ang Pacific Online Corporation na siyang operator ng e-Lotto. Naging controversial anya ang e-Lotto sa harap ng 649 Lotto draw noong January 16 kung saan nag-iisang maswerte ang nanalo ng 40 million pesos na jackpot prize. Paliwanag ni Barbers, nagiging malinaw na na ipinagpatuloy ni Robles ang implementasyon ng kontrata kahit na hindi inaprobahan ng OGCC. Umaasa ang kongresista na may valid na dahilan si Robles sa kabila ng findings ng OGCC na lugi ang PCSO sa kontratang pinasok na maituturing na Graft and Corrupt Practices Act. Sa halip na makinig sa panawagan ng OGCC, lalo pa umanong sinuway ang utos at ipinatupad ang kontrata. Dagdag pa ni Barbers, ang layunin ng investigasyon ay upang alamin ang ugat ng findings ng OGCC at kung bakit binaliwala umano ito ng PCSO gayong ikalulugi ito ng gobyerno. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, tiniyak ho ni Pangulong Bongbong Marcos na nakaantabay ho ang pamahalaan sa mga Pilipino para ho umagapay sa pagharap sa iba't ibang hamon ng buhay. Sa kanya ho mensahe sa paggunita ng ika-125 anibersaryo ng pagkakatatag ng unang Republika ng Pilipinas sa Malolos, Bulacan, sinabi ho ni Pangulong Marcos na ibang laban naman ang kiniharap ngayon ng bansa sa makabagong panahon. Kabilang na ho dyan yung paglaban sa banta ng sakit, kahirapan, kalamidad at iba pang uri ng mga panganib. Kaya patuloy anyang nagsusumikap ang pamahalaan sa pagtitiyak na maayos ang ating ekonomiya, stable ang demokrasya at secure ang kinabukasan at gawing matatag naman ang ating bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, isa umanong illegal recruitment company na nag-aalok po ng mga pekeng trabaho, pinasara naman ng DMW. May detalye ng balita, Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isa na namang illegal recruitment company sa Quezon City ang ipinasara ng Department of Migrant Workers na nag-aalok ng mga pekeng trabaho. Personal na tinungo ni DMW Officer in Charge Hans Leo Cacdac kasama ang mga officer ng Philippine National Police ang opisina ng Legal Connect Travel Consultancy Services na mahigit isang buwan ang minamanmanan sa EDSA Project 7 Veterans Village sa nasabing lungsod para isilbi ang closure order. Napag-alaman kasing wala itong lisensya mula sa DMW para mag-recruit ng mga Pinoy na gustong magtrabaho sa Italy at Malta na nagsimula pa noong May 2023. Nag-ugat ang operasyon makaraang makatanggap ang DMW ng reklamo sa ilang individual na hindi nakaalis patungo sa ibang bansa. Ang siste, nag-aalok daw sila ng mga trabaho sa ating mga kababayan para ipadala bilang agricultural worker sa Italy at hotel service crew sa Malta. Aabot naman sa 250,000 to 380,000 Ang hinihinging placement fee ng ahensya sa mga aplikante na nagnanais makapagtrabaho sa ibang bansa. Giit ni Cacdac, mananagot at sasampahan ang lahat ng mga empleyado ng naturang agency na nagsasagawa ng illegal recruitment. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jico Custodio ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala, sa atin namang health news mga kabrigada, alam niyo ba na ang malunggay o moringa ay kilala po sa maraming benepisyo sa kalusugan at ito ang maaari hong magkaroon ng ilang potensyal na benepisyo para naman sa mga buntis. Ito nga po ang dahilan kung bakit isa sa mga madalas po na isinasama sa kakainin ng mga bagong panganak na ina ang malunggay. Alam niyo ba na mabisa itong pampalakas ng immune system, rich in nutrients, may antioxidant properties, mataas ang iron content, naglalaman din po ito ng folate, may anti-inflammatory properties at nagpapagaan ng constipation. Ilan lamang ang mga nasabing benepisyo na nakakatulong sa mga pregnant mom na para mapanatili ang kanilang malusog na pangangatawan, gayon din po yung sanggol na nasa kanilang sinapupunan. Yan din ang hangad ng Mom's Love ES1 Capsule na aalalayan ang mga mami sa pagsisigurong sapat ang nutrisyon na nakukuha ni baby. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong anak and starting now, mag Mom's Love ES1 Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxon Coffee at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay
at Brigada Aika Constantino.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.